Inasar si Kimmy, bistado tuloy na umuwi si Paulo Avelino kagabi sa mansyon nila Kimmy after mall show sa S M Valenzuela at Malolos, Bulacan. Sa showtime mo talaga malalaman ang mga nangyayari sa KimPau off-cam. Napakasaya ng lahat sa ayuda sa magkasunod na mall show. Ngunit ang pinakamasayang ayuda ang inilabas ngayon ni Kuys Vhong. Ayon nga sa mga komento, sa lahat ng mga nakasama ni Pau, kay Kim Chiu tumitiklop at hindi rin sanay na hindi nakakasama itong si Chinita niya. Magkasama na sila sa mall show hanggang pag-uwi, sila pa rin talaga. May balak siguro sila mag-jogging ulit kasi diba napakaaga ng kanilang call time. Kaya pati sa pagtulog, magkasama na sila. Ayon pa sa isang komento, nakikita na kung gaano karami manood ng movie nila. Kung ang lahat ng present dyan at manonood ng movie plus yung mga adult, mga nanay, mga lola, super blockbuster, surely ang movie nila. May higitan pa ang KathDen. Sure win, may pantapat sa mga bashers na mahilig manlait at manira sa KimPau. Yung mga naganap na mall show, nakakakilaw talaga. At mas tumapang, kumanda ang aura nila ngayon. So much in love, KimPau. Anong masasabi ninyo sa panibagong update na naman? Warin ba kayo sa mga panibagong ayuda?